Look at this, guys. Uh, mga overseas, kain na. Yes, sarap ng ulam oh. Wow. Yummy. Gulay. With, uh, dito. Pinakbit yata to. Ito, kulitis yan oh. Kulitis ito, kulitis to. Tapos gulay. Ito tayo ng gulay, guys. Favorite. Favorite natin gulay. Di ba? Gulay lang tayo. Gulay lang. Alright, kain tayo, guys. Sarap nito. Oh. Look at this. Hmm? Alright. Sabaw. Alright, sabaw. Hmm. Pinakbit. Oh. Natin ng dalawang hipon, guys. Okay na. Alright. Let's eat, guys. Mga overseas, kain na. Yes, sarap ng ulam oh. Wow. Sarap. Ayo.